Saan papunta, ate?
Ha?
Ba't dito ka duman? Mamalay tayo, Ate Mitch.
Maaga pa, bes. Huwag kang mag-alala.
Babaling lang tayo, babaling.
Babaling sa N L E X ka! Walang ikot dyan!
Eh, pag malilate ka, mag-ano na lang tayo, mag-L U! So, hi guys! Oh, so ayan, dahil medyo bored na naman ang mga keiki sa bahay, ay hahatid namin si Ate Mitch, si Adeng, at si Inday Makulay sa gym! At baka kasi try na rin namin magbalik loob
Ah.
Oo, kumukulit ka na.
sa pag-gym kasi nga, kaya nga, kaya sabi ko talagang parang nararamdaman ko eh.
Hinahanap na nga kayo ni Coach. Tsaka, andito din si Togo.
Mag-gym ka na rin, Togs?
Oo.
Ano pinapapayat mo sa'yo, Togo? Pilik mata? So ayan guys, punta kami ngayon ng gym,
Kasi,
Eh, okay lang ba dito?
so
Naka-t-shirt lang kami.
oo, di pa naman kayo mag-ano, inquire muna kayo ulit.
enroll pa lang naman eh.
Ah, sige, sige.
Enroll muna tayo.
Eh, kayo, Ate Mitch, ba't di pa kayo nakaano?
Eh ano, galing kasi kami ng S M, ni Kiling.
Wala kami sa Pwede ba to, Bes? Pwede ba to pang gym?
Pwede!
Pero may baon akong pang gym.
Mm. Kasi timi konti pala tayo problema.
Oh.
Nag, nag-waste kasi ako kanina.
Oh.
Traffic dito.
Oo.
Okay lang ba sa'yo mag-ano na lang tayo? Uh, Pulilan exit.
Hindi, ano, papagas na lang ako kahit dito tayo dumaan para dito lang tayo mag...
Eh, sobrang traffic. Okay lang ba?
Hindi, papagas muna nga ako dun.
Ah, sige. Ah, sige, sige.
Yun.
Medyo traffic kasi dito ka. Kung may maano.
Ah,
So, ayun guys, update namin kayo later. Para makita nyo na talagang ano kami, health is wealth, di ba? At saka syempre, may mga, sabi nga namin, pagka healthy ka, healthy din ang pamilya.
yeah.
So, yun na lang muna guys. Update namin kayo later. See you! So, ayun guys, tapos na magpagasolina si ate. Syempre, dami pinakita sa vlog yon. Kung gusto nyo kami makita ang nagagasolina, baka naman mga gasoline station. Shout out sa inyo dyan. So, ayun, uh, ongoing ng aming biyahe.
Saan to papunta, ate?
Ha?
Ba't dito ka duman?
Tanga, traffic nga daw dun.
Iikot lang, traffic.
Sure ah?
Ano ba?
Magloloban tayo dito. Yan, dyan.
Di ba mga piyesta nga? Di ba?
Happy Fiesta!
Maaga pa, bes. Huwag kang mag-alala.
Mm-mm.
Baka malay tayo, Ate Mitch.
Ay, ang ganda ng...
Oo, no oras na nga eh.
Yabang, school pala yun.
Traffic pa.
Hindi yan kasi mas mabilis nga dito.
Alam niyo naman palang maaga yung ganap niyo, tapos nagpapalate kayo.
Di ba nga, sabi ko sa inyo, sa sasakyan ni Ate Mitch kami sasakay. Sabi nyo kayo na maghahatid sa amin.
O kaya nga, kasi nga nagmagandang loob na ako para hindi na mag-park si Mitch. O, di ba? Kumbaga, nag-concern kami. I have a concern to you guys.
Tsaka mukha kasing malambot yung gulong ni ate Mitch kanina.
Mm. Saka hindi kayo kakasya sa sasakyan ni Mitch.
Mm-mm.
Tatlo lang kami, te.
Ah, tatlo lang ba kayo?
Hala!
Ala, dapat pala talaga.
Akala ko paliliko, Besang.
Paano kung makakaliko? May truck.
May truck pa, may, may, wait. Si Ading naman parang hindi marunong mag-drive.
Ba?
Pero di alam, parang, di ba pagka may ganyan truck, hindi ka naman makakaliko agad eh. Tignan mo, nagpapanik ka agad eh.
Late kami, sigaw Alam mo naman.
Mabait yun si Coach, magbibigyan kayo nun. Coach Ian, shoutout sa'yo, love, love, love.
Tingnan mo si tatay kasi, oh, di ba parang siya nag-stroll lang.
Oh, ayan si Dat. Kung kagaya na kaya, kaya kagaya ni Father, hindi natin alam kung saan siya gigilid.
Nakagitna pa eh, no?
Hindi ko alam kung gigit at gigilid ba siya.
Kaya nga.
Diba, traffic, tingnan mo, mabagal kasi kaya traffic ko, di ba si tatay, tingnan mo, bagal.
Gaya mo kasi si Inday, tingnan mo si Inday, chill lang.
Yung sa dulo.
Hindi, para kang tanga pag tayo na late ah.
Hindi kanya na
Diyan tayo dadaan sa Dampol A.
Mm-mm.
Alas otso ba?
Ayun, may konti pa.
Oo, yan ang oras.
May thirty minutes pa.
Meron pa tayong, oo, thirty minutes.
Kasi may truck kasi doon naka ano. Ate, tingnan mo nga sa may likod nung ano, sasakyan kung may ano.
Kaya nga. Parang may ano eh. Tingnan mo, be.
Tingnan mo nga, be. Tingnan mo sa likod kung may...
Sa likod, sa likod.
Ate! Parang tanga si ate!
Sabi mo, iliko ko!
Gago sa kabila, ate! Kaliwa
Hindi, ano lang tayo, babaling lang, babaling lang tayo. O yan, oh, wait, babaling, papakita ko lang sa kanila, wa.
Tulog ah!
Babaling lang tayo, babaling.
Babaling sa N L E X, gago ang ikot dyan!
Wala ba dito?
Uy, Besang, para kayong tanga.
Hala, wala bang baling dito?
Oo, wala.
Hindi, nagpa-R F I D pa nga kami kasi nga malayo ikutin natin eh. O, magkano naman, magkano naman?
Uy, saan ba tayo pupunta?
Iikot ka mo!
Ikot nga lang. Pero naman, papuntang ano, Balagtas exit kasi di ba doon malapit yung gym?
Saan nga?
Oh.
Oh, naka...
Traffic nga kasi, mami. Kaso, parang wala naman nagdadaan ng Balagtas dito eh.
Nasaan ba siya?
Balagtas exit sila malapit eh.
Ay, akala ko Pampanga!
Kaya,
Ate, para kang gago!
hala.
Bakit?
Hala, B.
Plaridel kami!
Ah, Plaridel ba?
Naku.
Ayan, mali.
Parang tanga to si Ate Miss na kasi Inday.
Mapapalayo tayo pala, te.
Uy, Besang, nakapan-gym nga ako. Tignan mo, para kayong tanga, no?
Kaya, eh, malili, malilate ka ng bahagya.
Alam ng dalawa.
Loko ni Togo, hindi sinabi ah.
Ano ba, mahal?
Chef!
Yeah.
Saan ba pupunta?
Eh, wait lang. Malilate ka na yung bahagya. Eh, pag malilate ka, mag-ano na lang tayo, mag L U! Mag, ah.
Sorry, Adeng!
Nanahimik kayo. Wala, hindi mo man lang ako dinala ng damit. Di sana nakapag-ano ako doon.
Meron ka dyan!
Meron ng dala.
Wala kang swimsuit.
Kaya nga sabi ko, tignan mo sa likod eh.
Ano ka? Three piece.
Para kang tanga, no?
Naka three piece ka nga, may dala ko dyan.
Nakakainis kayo! Naka... Tingnan mo, may dala-dala ba akong ganito? Nakapang-gym pa nga ako!
Alam mo bakit yung dinadala ni Togo sa kanya? Yung pantaas, yung pambaba, tapos yung sa isang layer. <laughs>
Dinalan mo nga akong damit.
Mawawala ulit yung panty niya. Dahil hindi ka pa pwede magtubis!
Oo nga yun.
Bakit?
Mawawala yung panty mo, maiipit na.
Nawawala yung panty niya pag nagtutubig.
<laughs> Oo nga, no?
Congrats, Dex! Sa La Union ka muna mag-gym!
Okay, sa... Sa Miyerkules na lang tayo mag-gym, guys.
O, di ba? Ah, dito na tayo sa L U.
Alam mo, minsan natutuwa din ako sa mga pinagagawa mo, yung binibigla-bigla niyo ako.
Bakit? Hindi ako may plano na ito. Hindi ako may plano na ito. Sila lang.
Oo nga, kayo nga nila ate. Ibig ko nga sabihin na hindi ka nagsasalita. Akala ko talaga ihatid mo lang ako sa gym. Akala ko sinusuportahan mo ako. Pero sa ibang bagay mo pala ako sinusuportahan.
Hindi nga, L U. Oh, welcome. L U.
To L U.
Hindi ko na sinamin to. Hindi ko kasi nakita. Eh, tingnan mo.
Kakainis ka.
Hindi rin makikita. Oh, to.
Bakit ganito pa dinala mong swimsuit sa akin?
Oo nga, yung may butas yung dito, yung dito.
Tanga, ayusin mo ah. Ikaw magpipicture sa akin bukas.
Oo nga. O sige.
Diyos ko guys, mag-alas dose na ng madaling araw.
Wala pa.
Kakarating lang namin. Ayan na.
Ay, mag-focus.
Oh.
Ayan. Nag uh, eleven forty pa lang.
See you tomorrow.
Sheesh!